So mga idol, dito tayo ngayon sa may Palakol. Ayan mga guys, oh, daming tao. Oh. Tayo dito mga lodi, dito lang sa may Floridablanca, sa may San Jose. Pagtanong lang ninyo yung Palakol River. May ano sila dito, may entrance fee na ten pesos per head, tapos may parking. Depende kung anong sasakyan ng dala nyo. Ito yung tulay ng S T X. Sarap maligo mga lodi, oh. Napakalinaw ng tubig. Oh, napakalinaw ng tubig mga lodi. Kaya guys, pasyal na kayo dito sa may Floridablanca. Barangay San Jose, Palakol River. Ayan, yung cottage naman, kung gusto niyo mag-cottage yan, may four hundred, three hundred, two fifty.